Ayan na nga, sa wakas nakita mo na yung tunay na tatay mo, Ming. Yan ang tunay na Black Panther. Kaso parang ayaw kanyang angkinin. Ang itim mo raw kasi. <laughs> Hayaan mo na, Ming, matatanggap ka rin sa huli niyan. <laughs> So yun na nga. Bibili kami ng cat food. At kasama daw siya. Yan. Huwag malikot. Sa likod. Sa highway tayo. Malikot ha. Tayo ng cat food. Huwag kang malikot. Para hindi ikaw mapukol. Oo. Oo. Oh, wala, may pusa oh. Wala, kilala mo yan, Meng? Ano? Si ano yan? Si Madagascar. Tingin siya, oh. Ayun lang, wala tayong dalang pera. Ay, meron pala. Tingin ko sa ibon. Ano may ibon? Gusto mo kumain ng ibon? <laughs> Ayan na yung kaibigan mo, oh. Hello. Itim din. Paano nga, pre? Cat food ng ano? Wala, nandiyan na yung ano. Wala, Black Panther na totoo. Okay. Yung pang ano lang, pang pusa. Yung maliliit. Yung tag 50. Black Panther na. Laki ng Black Panther. Yan ba yan? Yung isa? Yung parang ano lang yung texture niya, makinis. Parang iba to eh. Yung nakaraan. Ay, wala namang ano. Yung parang ano lang niya, hindi ganito, hindi magaspang. Wala ba yun? Ganito kaliit. Pero hindi siya magaspang. Ay, yan na lang. O, yan na lang.
Black Panther. Takot siya sa laki ng itim mo. Black Panther na totoo. Hello. Hello. Ming. Andiyan na yung ano mo, tatay mo. Tatay mo yan, Ming. Takot. Ala, ala, ala. Tatay mo yan eh. May babae ba yan? Oh.